Good morning guys! Kamusta, kamusta? Magandang umaga sa inyong lahat. Yan, panibagong araw na naman at papasok na naman tayo sa trabaho. At first day of the month din, so panibagong buwan na naman. And medyo makulimlim ang panahon ngayon. Hindi ko alam, parang umulan yata kagabi. Hindi ko naramdaman. Ang bilis ng panahon ngayon, no? Panibagong buwan na naman, October. Then November. Then December, magpapasko na naman. Yun nga lang, di tayo makakauwi ng Pilipinas. Kasi magastos kapag umuwi tayo ng December. And wala tayo masyadong savings pa. Meron namang savings kaso nakalaan sa ibang bagay. <clears throat> Napakakulimlim ng panahon ngayon ah. Mauulan yata mamaya. Hindi ko na check sa weather forecast kung ano magiging sitwasyon mamaya. Pero makulimlim eh. And yan. Malapit na lang yung pinapasukan kong trabaho ngayon. Ah, inuuwian kong bahay pala. <clears throat> Malapit na lang sa workshop na pinapasukan ko. Baka sa mga susunod na araw, lalakad na lang ako papasok ng trabaho para makatipid sa gas. At the same time, makapag-exercise na rin. Yan. Buti na lang natapos ko nang i-mower yung bakuran doon sa kabilang bahay. <clears throat> Excuse me. Doon sa kabilang bahay na inalisan ko. Tapos ko sa kagabi ng mga bandang alas 6. Pero dalawang araw ko pang ginawa yon, yung pagmumower. After work ko siya ginawa. So natatapos ako mga bandang alas 6 na. Yun nga, kagabi. Yung panghuli. And yun nga, finally natapos din. So bukas, i-return ko na yung susi dun sa may-ari, sa landlord. Kasi hanggang bukas na lang talaga ako dun. And ayun, nasettle naman natin lahat. Ay, hindi pa pala.
Yung lock pala dun sa screen door sa harap, hindi pa napapalitan. Kailangan palitan. Ayaw na mabuksan ng susi. Nag-stack up yung susian. So magtatry akong tumawag mamaya ng nagre-repair ng mga susi or ng mga susian sa locksmith. Papapalitan natin. Papalitan ko sana nung nakaraan, kaso nga lang hindi ko matanggal yung kailangan palitan kasi nag-stack up nga dun sa loob. So ayan, nandito na kagad tayo sa workshop. Malapit na lang ang ating inuuyang bahay, inuupahan.
7 hours later.
Hello guys. Ayan, nakatapos na naman tayo ng isang araw sa trabaho. Unang araw ng buwan at natapos na naman. Bukas, ados na naman. Bilis talaga ng araw. And ayan, didiretso tayo dun sa bahay ng isang tropa. Kasi tutulungan natin na magbaba ng mga tools. Kinuha niya yung tools niya ngayon. Inuwi niya na. Kasi yung nag-resign na rin. Yung huling Pilipinong kasama ko dyan, nag-resign na din. At ako na lang yung naiiwan na Pilipino sa workshop. The last Filipino standing. Oh my God. And yung ibang tools niya nandito. Isang trolley niya. Toolbox trolley. Kinarga namin dito sa kotse kasi hindi kasya doon sa kotse niya. Ay, buhay nga naman. So yun na nga, mag-isa na lang ako sa workshop. Mag-isa na lang akong Pilipino. And uy, naman, nalaglag. Nalaglag yung GoPro. Ang hina ng kapit ng magnetic nito. Yung nabili ko. So ayan, natapos na natin tulungan yung tropa na magbaba ng mga tools. So didiretso tayo dun sa bahay na nililinisan pa natin. Ah, nalinisan na pala natin, tapos na pala. Bali, ang gagawin ko na lang ngayon is yung lumang mower machine or yung pang mower, itatapon ko dun sa tapunan ng mga metal scrap.
Gumagana pa yung kaso nga lang bumitaw sa ano. Bumitaw yung makina sa body. Natanggal sa pagkakaweld yung tornilyuhan. Eh since hindi ko na rin naman magagamit doon sa nilipatang apartment, tatapon ko na lang. Saka yung blade din kasi noon, hindi na original. Pinalitan na namin. Pansamantala lang sana yung pinalit namin. Eh wala kami makitang kapareho. So pinagtiyagaan namin kahit na malakas yung vibration kapag ginagamit mo. So yun, tatapon ko na lang. And meron naman doon mga nagpupunta na nagche-check na mga gamit na pwede pa mapakinabangan. So malamang may kukuha rin nun. Ang naiwan na lang natin na hindi na ikarga is ito. Nakalimutan ko pa pala ibigay kay ano, kay parang Jeffrey. Nakalimutan ko isabay kagabi. Ano yan, kahoy pang bonfire kapag winter. Pag ano ka, papaliyab ka ng apoy. Tapos, ay, may bisikleta pa pala. Akala ko itong ano na lang, itong drawer. Ito, may pagbibigyan tayo nito. Kukuhanin, actually, dadala namin doon, pipick upin niya. Pero sa sasakyan ko pa rin kakarga. Ito pala, kay parang Jeffrey din to. Hindi na pa makalimutan. Labas ko na lang muna. So, bale ito yung itatapon natin na pang mower guys. Gumagana pa yan, pero yun nga, kumalas yung makina sa body. Yung kung mapapansin nyo dun sa ilalim, nakaangat na. Dun mismo bumitaw sa pinagwe-weldingan nung tornilyuhan niya. Natin ito, mga basura din to. Nakalimutan ko itapon kanina sa workshop. So tara, dalhin natin doon sa metal scrapping. So ayan, dito natin itatapon or di-dispose tong ating pang mower. So tayo pumasto sa malapit. Atras pa pala natin ng konti.
I'm good, thank you. So yun guys, pakita ko sa inyo yung mga pinatapon ditong mga kalakal, mga bakal-bakal. Ito, mower po. May nagtapon din ng pang mower oh. Tapos yan, bed frame. Tapos ito sa ano yata to, signal yata to. Tapos yun, may mga nakuha silang bisikleta oh. Yung giant pa yung isa oh. Lumang bisikleta. Giant. Ito, treadmill. Yun, dami pa dito. So, yung mga yan, nagtitingin din ng mga pwede pa nila mapakinabangan. Yan, yung nasa likod natin. River City Recyclers. Ayun, may nakuha siya. Kalakal. Yun oh, may TV. Tapos, ano yata yung isa na yun, parang microwave yata yung isa, kulay puti dun sa bandang dulo. Tapos speaker. Tapos refrigerator meron din. Yung iba dito mga okay pa, mapapakinabangan pa. Yun nga lang, yung iba dinidispose na ng may-ari kasi lalo na kapag maglilipat nga ng bahay, kung hindi nila madadala, dinadala na dito. Bed frame.
Ayan, kukuha rin yata ni tropa yung tinapon natin na pang ano, pangsalok sa isda pag namimingwit. Tinapon ko na rin kasi hindi ko naman napapakinabangan din. Actually, napulot lang din namin yun. Kaya tinapon ko na lang din. Ayan o. Mga barbed wire. Mga kalakalawang na. May gulong din oh. Gulong ng sasakyan. Yun, vacuum. Yung kulay blue na yun. Vacuum cleaner. Bale, ito yung mga natabas nating damo dito sa harap at likod ng bakuran. So yan, natapos natin kahapon ng hapon. Pasado alas 6 na rin ako natapos. Kasi sinikap ko matapos kasi nga bukas kolekta na ng basura. And ang kukolektahin nga is yung itong green at saka yung kulay pula. Ayan, nakalabas na yun sa mga kapitbahay. So bali bukas ng araw yung pinaka last day ko dito. So kailangan ko ilabas tong basura. And then bukas ng hapon, kasi bukas ng umaga pa siguro bukas ng umaga siguro mapipick up. And pagdating ng hapon, pagdating ng uwian sa trabaho, didiretso ko dito para ipasok tong basurahan.
24 hours later.
Hello guys! Papunta tayo ngayon sa bahay na inalisan natin. So bale ito na yung last day natin doon. And sasauli na natin yung susi. Pero bago natin isauli, papakita ko muna sa inyo yung tsura ng bahay. Kasi yun na rin yung huling beses na makakapunta ako ron. Although bukas pwede pa naman kasi magpa-final inspection yung landlord, yung may-ari. So pwede kong pumunta, kaso nga lang may trabaho ko kaya di ko pa sigurado kung makakapunta ako. Papakita ko lang sa inyo yung itsura.
Yan, nandito na tayo. Yan, papasok natin ng basurahan. Kasi baka bukas din na tayo makapunta rito. So ipapakita ko lang sa inyo mabilisan yung itsura ng bahay tapos yung bakuran sa huling pagkakataon kasi ito na nga din yung huling araw ko dito. Kunin pa natin yung isang bin. Bali kanina umaga, sinubukan ko pang try na matanggal yung mantsa dun sa carpet kasi may naiwan na mantsa. Eh gusto ko sana malinis kahit paano na i-turn over natin tong bahay. O yung susi. Bago pala i-turn over yung susi, dapat malinis talaga. So ayan yung itsura nitong likuran na bakuran. Ito yung parking. Tapos ayan yung shed. Ito yung buksan natin. So mabilisan lang talaga. So ayan yung itsura ng shed. May naiwan na dalawang yero. Yung para sa bakod yan. Sa may-ari yan. Kaya iniwan na natin. At papasok tayo sa loob. Oh, mali. Tama. Yun lang, nakalock. Hirap pa naman nabuksan itong lock na to. Ayun o. Hirap ipasok ang susi. So, ayan yung laundry area nitong bahay. So ito yung hose para sa washing machine. Tapos dito, kung gusto mo magbanlaw mano-mano, or kung meron kang kailangang hugasan, dito pwede. So ito yung kusina. Binaba na natin yung mga fuse sa fuse box kaya wala nang ilaw. And ayan yung sala. May maliit na aircon. Tapos may tawag dito, heater. Kunin natin to. Tapos ayan.
Yan yung main door. Tapos andun yung fuse box sa gilid. So madilim na kasi yun nga, hindi tayo makapagsindi ng ilaw kasi binaba ko na yung mga fuse box. Tapos kunin din natin to, pangmatay ng ipis, mga insekto, insect killer. Tapos ito yung kwarto ng dati kong kasama. Yan. Yan yung kwarto niya. Tapos ito naman yung dati kong kwarto. Yan. Tapos yan, hallway. Tapos ito naman yung banyo. Yan, kahit papaano nalinis naman yung ano, yung shower glass. Nalinis din natin tong toilet. Tong sink, malinis na rin. Tapos ito nga yung kusina. Ito yung NBN para sa internet. Tapos ayan yung mga cabinet dito sa kusina. Ayan. Ito, iwan natin to kasi nasira yung sa harapan na screen door. Eh, hindi ko matanggal yung luma, kaya sabi ko sa may-ari, iiwan ko na lang yung bagong pamalit. Tapos ito yung contract namin. Tapos may mga picture, yung kinuha namin picture dati. Yung mga sira ng bahay na nakita namin. Kinuha namin ng picture. Yan. Tapos yung agreement namin nandito din. Yung contract nandito din. So kukunin pa natin yung resibo ng pag-hire natin ng wet vacuum. Tapos ito yung cabinet para sa mga laundry. Yan. Pero hindi namin nagamit to kasi naglagay kami ng ano dito dati. Naglagay kami ng stove dito sa area na to kaya hindi namin mabuksan. Kaya hindi na lang namin ginamit. At ayan nga. And kung matatanong nyo kung magkano yung upa namin dito is una, 370 unang taon namin. Tapos nung makaisang taon yata kami, nag-increase, naging 390. Bali 390 yung upa namin dito. Tapos ayan yung mga bin. Tapos ayan nga yung garahe. Ito naman yung sa water heater. Tapos ito yung gate ng ano, garahe. Tapos ayun yung mailbox natin. Chinek natin kung may laman, wala naman laman.
So, lagay muna natin to. Ito. Ayan, may bisikleta pa dito. Tapos yung wood, firewood. Yung bisikleta, bibigay natin kay parang Jeffrey yan. Tapos ito naman yung bakuran sa harap. Ayan, bakuran. Tapos ito yung entrance sa harap, main door. Tapos may solar din. Pero hindi ko alam gumagana yun eh. Parang hindi yata. Kasi laki pa rin na binabayaran namin sa kuryente. So ayan. Yun yung bakuran sa likod. Tapos yan. Yun nga, entrance. Tapos ito yung sinasabi kong hindi na gumagana. Nasira itong lock para sa screen door. So yun na nga. Bali ito yung last day ko na pupunta rito. Kasi re-return na natin yung susi. Dalawang ano to, dalawang pares. Dalawang set. Andito sa bulsa yung isang set. Pasok ulit tayo sa loob. Ito yung certificate ng ating pag-hire ng wet vacuum. Bibigay din natin sa may-ari para may katunayan, may katibayan tayo na naglinis tayo ng carpet. Although hindi natanggal lahat ng mantsa. So bali yan, iiwan na lang natin dito. Kasi magpa-final checking sila bukas. Wala naman nang naiwan. Double check lang, baka may naiwan pa. Wala na. Wala na, wala na. Ayun lang pala, hindi ko na naidikit. Pero minor na lang naman yan. Wala na. So ayan. Lalabas na tayo. So hindi ko sigurado kung makakabalik pa ako dito bukas. So ito na yung huling pagkakataon na makakapasok ako dito. So ang huling pasilip sa ating inupahang bahay. Ayan, sira din yung ano. Sira din yung screen. Pero dati na yan. Paglipat pa lang namin, sira na yan. Kaya hindi na rin namin pinagawa. Kasi gastos pa eh. Pero nireport namin sa may-ari na may mga sira nga. At alam din na may-ari na ganun, may sira. Ito pala di ko na natanggal. Sila na magtanggal dyan.
So yan. Ito lang yung isang na-damage, oh. Nasagi yata ng sasakyan to. Tapos yung bakod, nasagi din. Baka iles na lang yan sa band na binayaran namin. Kasi may binayaran kaming band. 1,000 plus. Yung band na yun is para sa deposit. Once na may mga masira sa gamit sa bahay, doon nile-less na may-ari yung gastos sa pagpapaayos. So ayun na nga ang huling pasilip. So didiretso na tayo dun sa pagdadalhan natin na susi. Kasi baka magsarado sila ng 5 o'clock. Anong oras na ba? 4:40 na. Kasi yung pagdadalhan din natin nun is ano lang, workshop. Hindi dun sa mismong bahay ng may-ari. So kailangan nating maabutan na bukas pa sila para may bigay natin susi. So ayun na nga guys, natapos na tayo dun sa nililinisan nating bahay. At buti na lang naayos natin, nasettle natin lahat. Although may mga hindi tayo na-fix, gaya nga nung sa screen door na lock. Pero siguro ile-less na lang nung may-ari yun sa band. Siya pala giveaway. Siya pala ang giveaway. So ito na tayo, dito na tayo sa Mechanical, Manning Mechanical. The destination is on the left. Pwede kayo mag-park dito? Pwede naman siguro. Workshop. Ayan, Manning Mechanical Service. So hanapin natin is, ang pangalan niya is Rowena. So yun guys, naibalik na natin yung susi. Na-return na natin sa may-ari. Hindi ko alam kung yun yung asawa ng may-ari. Yung lalaki kasi na may-ari ang contact namin doon.
And yung pinagbigyan ko is yung babae siya. Rowena ang pangalan. Hindi ko alam kung yun yung asawa nung may-ari na. And sila yung may-ari ng bahay na inupahan ko, siya rin yata yung may-ari nun, nung mismong mechanical workshop na yun. And ngayon, pupunta muna tayo sa Coles. Andito tayo sa Coles. Yeah. Bibili tayo ng pwede natin madala dun sa pupuntahan natin kasi may nagyaya na tropa. Punta daw kami dun sa birthday. May magbe-birthday na anak ng kabayan natin. So bibili lang tayo ng madadala para hindi naman nakakahiya na pumunta ron na wala tayong bitbit.
A few moments later.
Kaya nakalabas na tayo ng Coles at bumili lang tayo ng yan. Ba tawag dito? Basta yan. Tapos yung nasa ilalim, pasta, parang gano'n. Yan. Chicken and bacon pasta. So dadalhin natin doon sa pupuntahan nating birthday. Ba tayo magbe-birthday? So nayaya lang din tayo ng tropa.